Nasunog ang labing apat na bahay sa Davao City. Hindi pa alam kung ano ang sanhi nito, pero ayon sa ilang residente, may narinig silang pagsabog sa isang bahay.
Sa pagtataya ng Bureau of Fire Protection, nasa limandaang libong piso ang halaga ng mga napinsalang ari-arian. Makibalita tayo kay Sheila Vergara ng G M A Davao.
Nagkagulo ang mga residente ng Purok six, Barangay twenty-three C, Isla Verde, Davao City matapos masunog ang kanilang mga bahay kaninang madaling araw. Kanya-kanya sa pagsalba ng kagamitan ang mga residente.
Akong bana sa bintana nang ambak, akong anak gipantulog kay di na siya pa ba bagong mata, mao pay pagmata sugat na sa mong kalayo, taas na kaayo.
At dahil gawa sa light material sa mga bahay, mabilis kumalat ang apoy.
So nakuyawan mi abi no baril po, dagan mi tanan. Pag-abot mo sa gawas mo to ni kalat din siya siga.
Sa inisyal na investigasyon ng mga bombero, labing apat na bahay ang natupok ng apoy. Tinatayang aabot sa limang daang libong piso ang halaga ng mga napinsala. Tiniyak naman ng mga opisyal ng barangay na mabibigyan ng tulong ang mga nasunugan.
Samtang na kuan, napa sila sa kalisod ang uh, barangay ug uh, city government uh, nagyod uh, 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 oo, tabang.
Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng sunog. Sheila Vergara, Nagbabalita, Pilipinas.